Morning everybody, this is Vina Espinoza and today's video, so it's Saturday and yun, first time namin masusuot ang aming sublimation. Hindi ko alam kung ganun rin ang mga kaklase ko. And kasalukuyan tayo naglalakad dito sa bypass. So ito po yung bypass namin and hindi ko lang alam kung bakit anong nangyari. Uh, masyadong, uh, titawag, ang tawag namin kasi dito, kulpa, makulpa. Or sa Tagalog, mahamog. Yon, hamog. Or in English, fog. <laughs> Maraming fog. Ay, maraming fog. Ah, uh, makapal yung fog, I mean. So yun, hindi ko masyadong makita yung daan. Pero pag nandun ka na sa gitna or dun sa place na nilalakaran mo, ay malinaw naman yung daanan like this. Pero yung, yung dulo, oh, like yan, hindi mo makita, di ba? Kung ano yung <laughs> nandyan sa labas na yan. So parang andito tayo sa gitna ng hamog. Yan. Ngayon lang to nangyari na sobrang kapal na hamog talaga this morning. Ah, uh, anong araw ngayon? twenty-five? Uh, January twenty-five, twenty twenty-five, seven forty ng umaga. So actually kanina pang umaga to, eh, mga alas singko, ganto, ganto na siya. Pero hindi siya ganto kakapal kanina. Ngayon lang talagang kumapal. <laughs> So ano kaya to? Yan oh. Hindi mo makita yung sa likuran mo. And then even yung sa harapan ko, hindi ko makita kung, kung meron bang papasok na sasakyan or may dadaan bang ibang tao. Yung sarili mo lang talaga nakikita mo. And yan. Pero rinig mo naman siguro kung may mga pararaan, paraan or wala. So yun. Pati yung mga baka, kita nyo ba? So ganito lang, ngayon lang to nangyari talaga na sobrang kapal nung hamog. Ewan kung ano ba tong ibig sabihin nito. So yun, abangan nyo na lang ako sa school and tignan natin kung maraming papasok today. And kahapon pala hindi na ako nakapag-outro kasi nga nung pag-uwi ko, dala-dala ko yung project. So hindi ko na siya ma- hindi ko na mahawakan yung cellphone to take a photo or take a video. So yan, abangan nyo na lang ako sa school. And see you there! You can't even see your face. <laughs> Hamog na rin ba yung cellphone?
So yun, paakyat na tayo ng room. And mahamog din dito sa school. Sobrang kapal din siya actually. And yan, nilalamig ako dun sa tricycle. Yes, morning, kuya. Diyan ay uh, two oh two. Conference room. So, kasla. All. Yan. See guys. Mahamog din. Mahamog din sa school namin. Sobrang kapal. As usual. Yan. Every morning tayo lagi nauna dito. So, wala pa tayong kasama. And ako pa lang ang nandito. Yan. Be. Yan. So, yun. Tayo pa lang nandito. Ang aga ulit natin pumasok. Gusto ko lang i-flex sa inyo ang aming sublimation. Kulay black and white, ay gold. Gold siya. Gold to actually. Kaya lang, dahil nga sa tela, ang ganda yung ginamit. Hindi nag-totally gold yung kulay niya. Pero, okay naman na. Dito sa taas, yung aming pangalan. Sa aming right side. And, yan. Kita nyo? Pangalan ko. And sa likod, yung pangalan ng course namin. Kung saan program kami kabilang. Which is, B L. Diba? Masyado nga lang mataas, kaya hindi agad kita. Hindi agad pansin. Maganda naman yung design niya. Yan. Mas magsusuot na lang ulit kung paano. Kasi lang lang tapusin ko eh. Ang liit ng tao ko, paano ko tapusin? Kasi na lang sa akin. Hmm. So, yun. Tignan natin kung sila din ay sinuot nila ang kanilang sublimation. Kahapon lang din kasi namin nakuha tong sublimation namin. And yung iba, kung, kasi ako, kaya nasuot ko na siya ngayon. Kasi pagdating ko kahapon sa bahay namin is nilabahan ko na siya agad. And yun, pinahanginan, pinaaraw, tas yun. Buong magdamag lang, tuyo na siya.
So yan. Let's see kung susuot din nila yung sa kanila. This is Vina again, and yon, nandito na tayo sa room and kasalukuyan pong nagre-recess yung mga klase natin. So, mangilan-ngilan lang sa amin ang nagsuot ng aming sublimation. Kasi wala pa naman regular, regular, uh, regular class. Pero yon, dito na kami sa school para pumasok at atinan yung mga teacher namin kasi ongoing pa rin yung mga uh, pakilala ng mga instructor and nagbibigay na din sila ng mga reports namin.
Uy, iba niya si
I am with Roger. Roger! <laughs> Loraline, Ara, Judy, and the other guys there out there. Yan. Mag-hi kayo.
Hi guys! Hi guys! Welcome to my guys!
<laughs> Inyanda na ng hula. <laughs> So yan, as you can see, meron tayong pangalan dito and nakaka-proud lang kasi <laughs>
Another achievement.
Again, sabi lalo dance. So yun, another bayaran na naman doon. So, yun lang. Gusto ko lang i-share sa inyo this day na anong ka?
Eh, ang katanungan, sa street dance ba, may audience ba kami?
<laughs> Eh, pero lang mo yung kaklase na lang, oh. Depende, no? Masanting sa sila. Ah. Early out ang mga ate nyo. So, uwi na kami ng bahay. Uwi ng bahay. <laughs> And yun, meron tayong mga new recruits dyan. Sila Ate Erica and Ate Judy Ann. So, hi kayo dyan, hi.
Hi, guys. Sobrang init dito sa Pilipinas.
Makikiriyan yun pa sana kami. Hindi ko kami taba-taba.
Guys, nasa ano kami sa U S A.
U S A?
S A? U S A.
Ah. U S A?
South. South U S A.
Yay! Korean drama! <laughs> No need maghanap ng boy. Pwede naman siya.
Yes, come to me.
<laughs> Come to me, mama!
Gago.
<laughs> Yan, sa likod mo kasama namin. And, andito si Ara. Yan. Ito may sa daan. Pauwi na.
Oo pa naman sa may luli pa.
Guys, natapos na din ang ating uh, buong maghapon. Ang week na to, which is the first week, uh, first weeks, first week of our uh, classes, ay natapos na din. At kung kanina ay mahamog, di ba? Nakita nyo naman kung gaano kahamog kanina. Ngayon naman ay sobrang init. So, kaya maraming nagkakasakit, di ba? Kasi paiba-iba yung, yung klima natin. Malamig sa umaga and sobrang init naman sa buong maghapon.
Yan. So, ang tagal kong nag-antay sa sakayan, isang oras. Halos mapatapos ko na isang movie dun sa sakayan. And, and hindi pa nakumpleto yung pasahero. So, bukod sa nag-antay ka na ng matagal, pinagdagdag ka pa ng pamasahe. <laughs> Pero okay lang kasi uwing-uwi na rin ako. So, yun, nag-add na lang kami. Lahat naman doon pinagdagdag nila ng pamasahe. So, yan. Thank you sa pagsama sa akin ngayong araw. And, tinry kong mag-agang pumasok, ay umuwi ngayon para makapag-tutor. Pero, hindi na. Bukas na lang siguro mag-tutor. Bukas ng umaga. So, yan. Thank you sa pagsama sa akin ngayong araw. And, that's all for today. Pili na lang natin maging masaya as always. So, see you next video.